Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat. Alam niyo ba na kahit wala kang hulog o contribution sa PhilHealth, miyembro ka na? Ay miyembro ka pa rin. Ito ay dahil sa bisa ng Universal Healthcare o U H S C Act, kung saan layunin ng gobyerno na masiguro na lahat ng Pilipino ay may akses sa serbisyong pangkalusugan. Balitang ito ay nakalap natin sa official Facebook page ni Miz Mocha Uson.
Alam niyo ba na kahit walang hulog o kontribusyon, ay miyembro ka na ng PhilHealth? Opo mga kababayan, sa bisa ng Universal Healthcare Act o R A one one two two three, lahat ng Pilipino ay automatikong sakop ng National Health Insurance Program. Ang batas na ito ay isinulong ni Senator J V Ejercito at opisyal na pinirmahan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte noong February twenty, two thousand nineteen. Sa ngayon, nagtutulungan sina Senator J V Ejercito at Senator Bong Go para mas mapalawak at mapabuti pa ang mga programang pangkalusugan para sa bawat Pilipino. Ano-ano nga ba ang benepisyo mo sa ilalim ng batas na ito? Access sa kumpletong health services, mula preventive at curative care hanggang mental, dental at emergency services, outpatient benefits tulad ng gamot at emergency care, ipatutupad ng PhilHealth ayon sa rekomendasyon ng Health Technology Assessment Council or H T A C. Bawat Pilipino ay may primary care provider na magiging gabay sa health system maliban na lang kung emergency. May kalayaan kang pumili ng public o private provider na aprobado ng D O H. Libre ang population-based services gaya ng bakuna at health education. Mas matibay na financial protection para sa hospital care at lab test gamit ang PhilHealth, H M O o private insurance. Layunin ng batas na ito, walang Pilipinong maiiwan sa serbisyong pangkalusugan. Kaya mga kababayan, alagaan ang sarili at alamin ang karapatan mo sa ilalim ng batas.
Thanks for watching!
Alam niyo ba?
Please don't forget to like, share, and subscribe!